Uh, makakausap po natin sa linya ng telepono. Nasa linya po natin si Director, Director po ng uh, N B I, Director Jaime Santiago. Director, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, sir. Aha.
Opo. Uh, sir, magpapakwento lang po kami. Eh, alam po namin na hindi lang ito nyo nalaman yung pagkakahuli kay uh, Mayor Alice Guo na siguro nag-coordinate ba ito days before o weeks before, uh, Director?
Ah, ano, ano po yun, sir? Ano?
Opo, at naniniwala po kami na yung coordination po, kasi may coordination kayo with uh, Indonesia Police. Ano po? Uh, pa- paano po ba?
Apo.
Il- ilang, ilang araw o ilang linggo po ninyo nalaman na, na nahuli po nila o may ginagawa na po silang operasyon, Director?
Eh, kagabi lang po nag-report sa amin ng Indonesian police na nasa custody na nila. Nahuli ng alauna ng madaling araw kanina.
Ayun. Pero doon sa mga previous days po, nakipag-coordinate na po sila, parang uh, nagbigay na po ba sila ng lead?
Apo, apo.
Hindi po gano'n na nangyari.
Sir, meron kaming constant coordination sa Indonesia. Hindi ko lang masabi sa publiko kung ano, pero meron po kaming constant uh, coordination sa kanila. Opo.
Yun, very good. Yun po gusto ko establish. So ibig sabihin, talagang constant yung communication po ninyo at coordination hanggang sa pagkakahuli po dito kay Mayor.
Opo, sir. Opo, sir.
Yun. Okay. So mag, uh, maghihingi lang po sana kami kung meron na po kayong uh, schedule dyan, uh, Director, kung uh, uh, paano po ba, makakasama po ba ni Mayor Alice Guo ang uh, mga taga-N B I para dalhin po siya dito sa, sa Pilipinas o sasalubungin na lang po natin sa airport? Paano po mangyayari dito, Director?
Nagko-coordinate na po namin kami sa Indonesian government uh, para sa madali ang pagbalik dito ni Alice Guo.
Opo, opo. So coordination lang po, parang susul- sasalubungin na lang po sa sa airport ng Pilipinas o doon po sa mismong Indonesia pa po, eh, na, na, nandun na po yung mga taga-N B I.
Sir, may tao po kami doon sa Indonesia. Ibabalik ko dito.
Yon. Yon. Ibig sabihin, may, ibig sabihin, uh, control na natin kahit papaano dahil may tao na tayo doon, Director. Opo. Opo.
Oho, oho.
Opo, opo. Okay, so saan po ididiretso? Paano po ang mangyayari, uh, Director? Uh, saan po muna ididiretso? Dadaan po ba ito ng Bureau of Immigration, N B I, tapos papuntang Senado? Pa- Paano po ang magiging schedule nito, uh, Director?
Katulad po ni kay Sheila at kay Cassandra, idadaan po muna sa B I, tapos itaturn over sa N B I, ipoprocess po namin lahat at bago namin itaturn over sa Senate.
Opo. Yun. Okay, so parang dire-diretso na po sa Senado. Okay, additional info lang po. Uh, paano po nahuli si Mayor? Siya, siya po ba may mga kasamang iba pa, uh, Director?
Sir, wala pa nga pong detalye tungkol doon.
Ah, wala pa po. So parang ang pinaka-impormasyon lang po ninyo na hawak ay nahuli na po si uh, Mayor.
Opo, ng Indonesian Police. Opo.
Ayun. Okay, so sige po, Director, kung kayo'y may mga additional ah, na pwedeng sabihin po sa madlang ah, Pilipino ay ah, go ahead po, ah, Director, mga additional information.
Ah, wala po muna sa ngayon na babalitaan ko po kayo pagka meron na kaming concrete evidence, ah, concrete na information.
Opo, opo. Okay, Director, maraming opo, maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
Ah, sige po. Ah, salamat po, sir. Salamat po.
Okay. So sa ngayon ay ah, wala pa pong masyadong impormasyon si Director at ang, ang pagkakasabi po lang niya ay ah, ah, yun pa lang yung, yung impormasyon na hawak nila na sinabihan po siya daw ng ah, Indonesian authority na hawak na nila si Mayor Alice Guo. Pero days before o weeks before, sila po'y constant na nakikipag-ugnayan dito po sa Indonesian authorities at alam na nila kung paano, kung, kung ah, yung, yung ah, progreso o yung takbo ng kaso. So kahit papaano, days before, alam na nila na mahuhuli na talaga itong si, ano, si ah, Mayor Alice Guo.